Konnichiwa minasang, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons, Kinapong Tabay. Niining leksyon na atong i ang atong ikatulong irregular verb, ang iku, umuadto, umulakaw, sa uskagatos ka conjugations na kumun sa pangadlaw-adlaw ng hinapon ug ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Kini ang katapusan sa upat parte o diri atong tutukan ang conjugations numero 76, haska uskagatos. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gi 35 hasta sintojis atong nakatunang sobras us kagatos nga lainang verb conjugations nga gigamit sa ordinaryong Nihongo o kining leksyon namo sumat total ni ining tanan. Karon atong i-conjugate ang irregular verb nga iku, umuadto, umulakaw. Atong gamiton ang dictionary form iku, ang te form itte, ang conjunctive form iki plain negative non past form ikanay ug ang plain past form ita niining ining punto ha kinahanglan ka maok kana unsaon ning pagporma pero pwede nimong reviewon unsaon sa leksyon 30 Nining video ha, atong tukion ang katapusang 25 nga conjugation numero 76 si is hangtod ikaos kagatos o kinimulang kobsa passive tense, buhaton causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense, mapugos og buhat, pag-expressar og asa kutob mo buhat, mubuhat sama ni o sama sa, intensyon, personal nga obserbasyon og chismis o ang ilang mga kombinasyon. Aron mo nabuhat na, mubuhat daan, mubuhat patubang diri ug mubuhat palayo gikan diri. Wai buhat buhat, musugod og buhat, mukalit og buhat, mubuhat og muhunong, mutiwas og buhat, mubuhat og usab, hingpit nga mubuhat, Og di matiwas og buhat. Kung gusto kang modonar bisag pila aron makahimo patag libreng video sa ini, palihog ipada gamit ang PayPal. Eric's ni Lessons o para sa pagbook o private lessons, individual o klase, gamit ang Zoom o Google Meets, suwati so kong email sa ericsnihongolessons at gmail.com. Nanajiro ko bang? ang passive tense, buhaton? Apan way tinood nga passive form meaning ang iku. Pero aduna na kinay honorific passive form. Bala i-conjugate na ang iku sa passive, mahimok kining ikareru. Ikareru. Leksyon no bintay noibi ug pasabot sa ikariru kay mo adto umula og gihapon pero gamiton kini nato sa mga tawo nga atong girespeto atong sample sentence tanaka san raishu tokyo e eh, ikaremasu ka pasabot mr tanaka mo adto ba mo sa tokyo sa sunod nga semana og honorific atong gigamit kay si mr tanaka atong gitahod customer baron og di ba amo ba nato og di diba, mas taas na to grango tanaka san Raishu, Tokyo e ikaremas ka? Nanajina na bang ang causative tense? Pabuhaton. Ang formula? Ang iku mahimong ikaseru. Ikaseru. Leksyon o tinta. Paaddoon. Ikaseru. Ikaseru. Palihog ayaw 2a ang mga estudyante sa gawas kung muuan. Ame ga futtara. Seto tachi o sotoni. Ikasenay de kudasay. Ame ga futtara. Seyto tachi o soto ni ikasenay de kudasay. 78 bang ang causative passive tense. Mapugos o buhat. Formula ang iku mahimong ikaserarir. Ikaserarir. Leksyon o no tsintay uno. Mapugos o gaddo. Ikaserarir. Ikaserarir. Napugos ko ang sa Osaka sa akong boss. Watashi wa joshi ni Osaka e ikase Watashi wa joshi ni Osaka e ikase raremasta. Nanaju kubang hangtod sa mabuhat. Formula kay plain form full conjugation sa iku plus hodo. Hodo. Leksyon no 84. ハントッサモアッド。行くほど。行くほど。Bright k a a y u s a が中アッドしゃ Gharvard University。彼はハーバード大学に行けるほど。頭がいいです。彼はハーバード大学に行けるほど。頭がいいです。80番、モブハツ様におさまさ。 ang formula kay plain form full conjugation sa iku plus tori ni. Tori ni. Leksyon 85. Parehas sa pag adto ni x. Iku tori ni. Iku tori ni. Kung mo adto ka sa Galapagos Islands sama sa pag adto ni Darwin, pwede ni mong makitaan ang higante nga bao. Darwin nga itta tori. Galapagos shoto ni ikeba Zogame ga mirareru. Dawin ga ita tori garapagos syoto ni ike ba zoogame ga mirariru. 81 bang intensyon. Balak o tumong na mabuhat. Formula kay ru tsumori. Ru tsumori. Leksyon nochinta isa Balak mo addo. Iku tsumori. Iku tsumori. May balak ka bang mo addo sa Japan? Anata wa 日本に行くつもりがありますかあなたは日本に行くつもりがありますか82番バラクがでもぼはないつもりないつもりレクションのちんたいさえすバラクがでもあっといかないつもりいかないつもりバラクには di una mo sa abroad. Kanojo wa chikai uchi ni gaikoku e ikanai tsumori desu. Kanojo wa chikai uchi ni gaikoku e ikanai tsumori desu. Hachiju sambang personal nga obserbasyon morag mo buhat. Formula kay conjunctive form sa verb plus so. Conjunctive so. Leksyon 81. Morag mo add ikiso, ikiso. Ing nako kung feel ni mong mula ka, ka bisag asa. Doko kani ikiso ni natara, oshete kudasai. Doko kani ikiso ni natara, oshete ko dasay. Hatsijuyong bang nadunga nako. Formula kay plain form, full conjugation sa verb plus so. Leksyon 87 Nadunggan na ko nga mo adto. Iku so. Iku so. Nakadungog ko nga si Maria mo adto sa Japan. Maria sangwa ni honi iku so des. Maria sangwa ni honi iku so des. Hachijugo bang personal nga obserbasyon o ihong asa ani dili klaro formula kay plain form full conjugation sa verb plus rashi. Rashi, leksyon 88. Morag una kadungog ko nga muad Iku rashi. Iku rashi. Morag una kadungog ko nga si Maria muad to sa Japan. Maria sangwa wa honi iku desu. Maria sangwa wa honi iku desu. 86 Kubang, personal nga obserbasyon o kaha hungihong asa ani dili klaro pero colloquial style kini bali dili formal ang formula kay full conjugation sa verb plus mitay mitay leksyon 88 murag o nakadungog ko nga muadto colloquial style iku mitay iku mitay murag o nakadungog ko nga si Maria muadto kuno sa Japan Maria-san wa Nihon ni iku mitai desu. Maria-san wa Nihon ni iku mitai desu. 87. Aron mo buhat. Ang formula kay plain form full conjugation sa verb plus. Yoni. Yoni. Leksyon 88. Mo buhat aron mo addo. Iku yoni. Iku yoni. maninguha ko. ードーハ,ーードハーバード大学に行けるように頑張ります。88番、ぼうはッなてある、てある、レクションのチンたいのいび行ってある、行ってある。わ、行ってある。 tungod kay ang iku usa ka intransitive verb ug para sa te aru conjugation ang verb kinahanglan usa ka transitive verb. Hachiju kyubang buhaton daan. Te oku. Te oku. Leksyon binta. Itte oku. Itte oku. Muadto og sayo. Para makalikay sa trapiko, muadto kog sayo sa trabaho kada adlaw. 渋滞を避けるため、僕は毎日仕事に早く行っておく。ニ、ハヤク、90番もうイッテオクジュータイオー、サケルタメ、ボコア、マインチ、シゴトニ、ハヤク、イテオクキューナーナガボハチョカッパカニアドハントルガロンテクルテクル、レクションビンテヨンテクルテクル muadto unya unyak balik dire Mau bitaw ning greeting kumula mula kagikan ka sa imong balay itte kuro o itte kimas atong At sample sentence muadto kus convenience store unya mubalik balik ra pog ko bakuwa konbini ni itte kuro bakuwa konbini ni itte kuro 91 bang mubuhat palayo nako mubuhat gikan karon ang tud-ugma damha te ikut Ite Leksyon no bintay uno. iku. -e wa gamita ang ite iku. -e Kyuju nibang. bang. Wa buhat buhat. O samtang wa nagbuhat. Variation numero uno kini. Ang formula kay ang nai mahimong zuni. Zuni. Leksyon no bintay dos. Wa ay adto Ikazuni. Ikazuni. Tungod sa Google Meets, nag attend kog meeting nga way adto-adto sa opisina. Google Meets de office ni ikazu ni kaigi ni deru. Google Meets de office ni ikazu ni kaigi ni deru. 93 sambang way buhat-buhat o -buhat, samtang wa nagbuhat. Variation numero 2. Formula kay ang nai mahimong naide. de. Naide, leksyon no binta idos. Ngaway adto adto. Ika naide, ika O pareho nga sentence tungod sa Google Meets, naga-aten kong meeting ngaway adto adto sa opisina. Google Meets de, office ni ika naide, kaigi ni deru. Google Meets de, office ni ika naide, kaigi ni deru. Kyu Ju Musogodog Bohat Formula kay Conjunctive Form sa Verb plus Hajimeru Conjunctive Hajimeru Leksyon 93 no Musogodog Adto Iki Hajimeru Iki Hajimeru Ang mga estudyante magsugodog Adto sa kafeterya alas 12 sa Udto Gakse Tachiwa Gogo 12 kara Shokudo ni Iki Hajimeru Gakseetachi wa gogo 12.00 kara ni iki 95. Mukalit og buhat. Formula kay conjunctive form sa verb plus dasu. Conjunctive dasu. Leksyon nobinte itres. Iki dasu. Iki dasu. Mukalit og adto. Mitindog siya, unyak mikalit og addo sa banyo. Kano wa tatsiagatte Tutunan, toiling, iki dashista. Kanojo wa tachi yagatte, tutunan, toiling, iki dashista. Kioji rokubang, mo mo hunong. Formula ke konjunctive form sa verb plus kakero, konjunctive kakero, lichunobenta itres. Iki kakero, iki kakero, mo adto mo hunong. パは仕事にコストラバーオ、ペルトモデケミサケタコンティアン、ミアドコスオスピタル。ボクワ、シゴトニ、イキカケタガ、オナカガ、イタクナッシ97番、 formula kay conjunctive form sa verb plus owaru. Conjunctive owaru. Leksyon 23 gihapon. Iki owaru. Iki owaru. Hutdon og addo. Sa summer festival, nahurot na kog ang tanang booth. Natsu matsuri dewa. Kekkyoku. Zenbu no booth ni iki owatta. Natsu matsuri dewa. Kekkyoku. Zembu no bus ni iki o wata. Kyuji wa chibang usab. Formula ke conjunctive form sa verb plus nausu. Conjunctive nausu. Leksyon no binte e Iki nausu. Mo adto og usab. Wa kumi adto sa akasaka sa akong katapusang biyahe. Busa gusto ko mo adto og usab sa Tokyo. この前、赤坂に行かなかったので、東京に行き直したい。キこの前、赤坂に行かなかナたので、東京に行きョーニイキナウシタイ。q q b a n g HINGPIT ng b u h a t n ang formula ke k o n j u n c t i v e form sa イク plus キル。キル、リクションシン s ジス。a n a n i k i k i r ル。 Ikikiru. Giadto na ko ang tanang booth sa trade show. Tenjikai de wa zenbu no booth ni ikikirimashita. Tenjikai de wa zenbu no booth ni ikikirimashita. Hiyakuban, di makatiwas buhat. Formula kay conjunctive form sa verb plus kirenai. Kirenai, leksyon sin to J-spod. Di pwede ad tanan. Ikikirenai iki kirenay Daghan kayong tourist spot sa Kyoto na di ni mo mahurot o adto og tanaw tanan, sood sa duha ka adlaw. Kyoto wa kanko chi ga ooku, futsuka kan de wa mini ikikirinay. Kyoto wa kanko chi ga ooku, futsuka kan de wa mini ikikirinay. So mahon ta ang kataposang benching ko nga conjugation nga atong gituki ni ining in video ha ang passive tense, buhaton. Ang causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense, mapugos o buhat. Pag-expressar asa asakutob mo mubuhat. mubuhat sama ni o sama sa. Intensyon. Personal nga obserbasyon o chismis o ang ilang nga kombinasyon. Aron mubuhat. Nabuhat na. Mubuhat daan mubuhat patubang diri o mubuhat palayo gikan diri. Wai buhat buhat, musugod o buhat, mukalit o buhat, mubuhat o niya muhunong o buhat, mutiwas o buhat, mubuhat o usab, hingpit nga mubuhat, o di makatiwas o buhat. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang aron makahimo patag mas daghang video sa man ini, i-click ang PayPal link so sa description box ug sa gamang donation nga 10 US dollars, pwede kong mopadani mo og summary sheet din ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma Aduna po tay mga exercise sheets bayin sa ubang mga leksyon aron mopalig-on sa imong pagtuon imili lang ko o akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers o mohatag kanimo o personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og ginapon, importante kayo mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon, kung nagsakay ra jeep sa jeepney nag-watch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o ka break time ni trabaho, balik balikig paminaw o pagtanaw ng ako mga training videos. Ang akong video series di plano para ligon ng imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Arong kamabansay og mafluent. Ayaw og kalinti pag-like, share og subscribe. Ni Honggo benkyo ni Gambate Kudasay. Oskare sa Madesta.